Grabe pangyari. Babayan siguro na yan ang naka ano, nakabundol. Ayun ang nakasagi na yan, no? Liya John. Umakyat na rin ako dito diretso mga ka-vloggers at kukunin ko yung tuta dito. Pero nanganak na kasi itong aming alaga dito. Bali anim yung anak na yan. Kinuha na ni Kapitan yung dalawa. Mga ka-vlogger, tatlo yung dinala natin. Isa kay paring Jeffrey dyan. Isa kay Busing. Yung may puti sa ano, leeg. Ayan yun yung na, ano, butas oh, sa ilalim ng bubong, kisame. Yun, good morning mga ka-vloggers. Nandito tayo ngayon sa tapat ng Visayan Village. May nalubog dito na Pangulong Rian. Ngayong ngayon lang umaga. Ngayong umaga na November fifteen. Ayan o, yung Pangulong na nalubog. Rian, na ano daw yan. Sabi ng bangka na parang na sagi na bangka. Nabutas. Kaya nalubog. Ayan o, tinutulungan ng Kirby Mother. Uh, atin yung ano, uh, bibradahin yung hulihan na yan para lumutang. Lambat na nagkalat. Ano, kalat mga lambat to. Pasensya na kayo mga vloggers, ngayon lang tayo nakapag-upload sa ano, YouTube. At ang ating camera na GoPro, sira na naman. Nadali yung L C D. Kaya cellphone lang ang ating gamit ngayon. Hindi ako nakakapag-vlog sa laot ng ano, pang YouTube. Sa cellphone at maalon, mababasa ang cellphone. Nandito pala ngayon si ano, Pacific Vlog. Ah, uh, pasuporta naman ang ano niya, Facebook niya, Pacific Vlog. Sakay ito sa Joam tres. Ah, uh, kasama nito ni Paring Don, Joam T V. Iyon. Umakyat muna ako dito mga ka-vlogger sa ano, Iris G. At umulan. Ayan o, umakyat muna ako dito. Lakas kasi kanina ng ulan habang nag-video tayo doon. Tumigil muna ako pag-video doon at mababasa ang cellphone. Cellphone lang kasi itong gamit natin. Maigi ko ano ito, GoPro, at laban yun sa basaan. Kaso nating camera na GoPro na dali ang L C D. Kaya hindi na siya pwede gamitin hanggat hindi na ayos yung tikal sa L C D. Tumikal kasi.
Papasukin nyo ng tubig. Ayan yung bangka na, na ano, nalubog, yung pangulong. Ayan. Ah, sa kasalukuyan ay inaayos pa nila yung nagkakalat na lambat. Tinutulungan itong ano ah, Kirby Mother. Ayan. Ayan siya. Uh, unahan na lang ang nakikita tapos yung palo. Ayan, nakaharap yan dito sa atin. Ayan. Tagal natin na wala sa ano no, sa YouTube. Tagal tayo hindi nag-upload. Pasensya na sa mga ano viewers natin na nag-aabang. Uh, salamat sa inyong ano suporta sa ating channel. Uh, kung sakali mapayos ko yung aking camera, paglaot namin ay makapag-vlog na ako uli sa YouTube. Sa Facebook kasi nag-upload ako mga ano lang yun, mga reels. At hindi man ako nag-video sa cellphone pag nasa service, pag namimiwas ako at mababasa. Pag may time lang, nagbibideo ako dito sa taas sa motherboard. Pang reels lang, pang Facebook. Pero sa YouTube hindi ako nakagawa ng video. Ang gagawin siguro na yan ay para makaangat siya, lumutang ang hulihan, sisimlakin, ay simlakin, ano, bibiradahin. Biradahin itong Kirby Mother para umangat ang hulihan, tapos lalagyan siya ng mga drum, palutang, para malimasan. Pag umangat na yan, saka na siya bibirahan ng panlimas. Kagaya sa ginawa ng Gian Mother doon sa Ribbon Rick nung nalubog nung mga nakaraang taon. Na-vlog din natin yung sa YouTube. Sa ating YouTube channel na upload ko yun. Umakyat na rin ako dito diretso mga ka-vlogger sa kukunin ko yung tuta dito. Pero nanganak na kasi itong aming alaga dito. Bali anim yung anak na yan. Kinuha na ni Kapitan yung dalawa. Tapos yung isa na yan, yung kulay puti yung liig, kukunin din ni Busing. Doon sa akin oh. Kasi parang Jeffrey din yung isa. Kawawa dito sa bangka pag hindi na pinapadidi ng ina. Ayaw na padidiin. Kaya alagaan na lang namin sa tabi. Ayan yung ama, ayan yung ina oh. Baba natin ngayon para may alaga tayo sa bahay.
I-update ko na lang kayo mga ka-vlogger sa ano, mamaya siguro hapon kung anong ano dyan sa bangka na yan, kung mapapalutang nila yan ngayon. Uuwi na tayo. At uulan na naman, uulan. Oh. Kulimlim na naman dito sa Dinahican. Kulimlim. Mga ka-vlogger, tatlo yung dinala natin. Isa kay paring Jeffrey dyan. Isa kay Busing. Yung may puti sa ano, lig. Ito yung sa akin. Babae. Ito, lalaki kay Busing. Babae din kay paring Jeffrey. Ito isa. Isa na lang ang naiwan doon, kay Brian daw yun. Yan, iuwi na natin yan sa bahay. Kawawa doon sa bangka. Ayaw na padidiin ng ina. Okay pa rin sila. Oh. Yung sila sa palutang. Grabe pangyari. Babayan siguro na yan ang naka ano, nakabundol. Ayun ang nakasagi na yan, oh. Liya Jod. Oh. Ano na kayo dyan? Ang dalawa na yan, naroon na rin kay Kapitan. Dalawang lalaki. Nandito sa tabi yung John Polo. Tinabi nila. Pati ito, na-damage yung ano, yung kisame sa hulihan. Yung bubong niya, yung pinakailalim yung kisame. Nasuwag yata yan ang unahan ng bangka. Nasira. Buslot yung kisame. Di pa ito nakadayo. Kulang pa yata ito sila sa tauhan. Sa mga sakay. Dadayo ito sila ng Surigao.
Ito sana maganda oh. Kaso may putik daw ito. Ayan yun yung na, ano, butas oh, sa ilalim ng bubong, kisame.